Okay, magandang araw po mga kami ni Rice Mill. Uh, gusto kong i-present sa inyo ang uh, tinatawag nating Ultimate Rice Business Calculator. Ito ay ginawa namin para sa mga nakabili ng mini rice mill machine. Kung gaano ba kalaki ang natitipid nyo sa paggiling ng uh, palay para sa sariling uh, gamit, paggamit, or ibebenta from palay to bigas. Okay? So, mapapansin nyo dito, may dalawa tayong tabs. Ibig sabihin, dalawang uh, section ng calculator. Meron tayong para sa benta. Ibig sabihin, uh, magigiling ka ng sarili mong palay, gagawin mong bigas para ibenta. Okay? And then, meron na naman tayong another uh, section dito para sa serbisyo. Ibig sabihin, yung mga kapitbahay mo na may mga palay, pupuntahan sa'yo para maggiling ng palay at gawing bigas. Okay? Punta muna tayo dito sa para magbenta. Okay, dito sa para magbenta, ginawa na natin ng example data yan o may mga, may mga values na yan para sa inyo at uh, madali nyo na lang yan babaguhin. Okay? Umpisahan natin sa step one para hindi kayo malito. Una mong kakalkulahin yung kilo ng palay na gigilingin mo. Okay? Nakalagay na dyan na two hundred thirty kilo ang palay dito sa example, no? Babaguhin niyo yan kung ilang kilo ang uh, uh, kikilo, uh, gigilingin nyo. For, ex- for example, five hundred kilo, edi palitan nyo yan ng five hundred. Ayan, nakalagay na yung estimated kung ilang kilo na bigas ang magagawa mo. Ayan na, oh, three hundred twenty-five nakalagay na dyan. And then, ang recovery rate natin ay sixty-five percent, okay? Uh, umaabot tayo hanggang sixty-seven percent. Depende yan sa uri ng palay, no? Kung maganda yung palay mo, ay mas mataas pa dyan minsan, no? Meron mga nagre-report sa atin na mas mataas pa dyan. Okay, so, ang step one, ibalik natin sa default yung, uh, yung uh, example value sa two hundred thirty kilo na palay na magpuproduce ng one hundred fifty kilo na bigas sa sixty-five percent uh, recovery rate. Okay? Punta naman tayo dito sa section, uh, sa step two. Okay, malilito. Okay, dahil ikaw ay magbebenta ng bigas, no? Alamin mo muna kung magkano mo nabili yung palay mo. Kung twenty pesos ba per kilo, ilagay mo dyan twenty. Okay? twenty. And then, ito, tsaka mo lalagay ito kapag natapos mo na gilingin yung one hundred fifty kilo na bigas. Siyempre, dito inestimate lang natin sa isang oras. Kaya nakalagay dyan ay sixty. Okay, let's say kunyari natapos tayo ng sixty minutes sa one hundred fifty kilo na bigas na na-produce. Okay? Tsaka mo ilalagay ito pagtapos na. Ito naman, yung rate ng kuryente, madali lang to. No? Lagi kang uh, pareho dito. Dahil lang kuryente natin nandun nakalagay sa ating bill. No? I-type mo lang dyan yung per kilowatt hour. Usually, twelve pesos, ganyan, eleven, ganyan. Ilalagay mo lang yung eksaktong rate sa inyo para, para calculated mo kung magkano ang kikitain, ganyan. Hindi ka malulugi, no? O, ito naman, sa huli, yung tubong nais mo ipatong per kilo sa bigas. Nilagay na lang natin ng eight pesos dito, ha? Pwede nyo baguhin. Gawin mong five, gawin mong ten, is up, up to you, no? So, nilagay natin sa eight pesos per kilo. Ang makikita nyo ngayon dito sa total breakdown, ayan, lalabas dyan ng breakdown, no? Yung gastos mo sa palay, yung puhunan mo, yung twenty pesos per kilo ng palay, nakalagay na dyan. Pati yung gastos mo sa kuryente, nakalagay na rin dyan. Ayan, no? Gastos sa kuryente, twenty-six pesos lang ang total ng one hundred fifty kilo na giniling mo. Yung kabuuang puhunan, eh, gumastos ka kasama kuryente, yan, no? So, ibig sabihin pala, ang potential na kikitain mo sa one hundred fifty kilo na bigas ay one two. Okay, tatlong kaban yan, one fifty. Sinakto na natin yung example. So, ang suggested price ay sasabihin niya rin sa'yo. So, sabi niya, dahil eight pesos per kilo ang patong mo, ibenta mo raw yan ng thirty-eight pesos and ninety-five cents. Okay? Sa mga kapitbahay mo. Pag nalaman ng kapitbahay mo na thirty-eight pesos lang ang bigas mo, wala pang forty, sa tingin mo, pupuntahan ka nila? Of course, yes. Kasi ang mahal ng bigas ngayon. Okay? Yung mga N F A rice na kasing price nito sa palengke ay napakapangit ng, ano, ng quality. Samantalang ang na-produce mong rice gamit ang mini rice mill machine natin sa thirty-eight point nine five per kilo ay well milled na. Ibig sabihin buo yung mga bigas mo, no? Kaunti lang ang nadudurog dyan. Lalo na maganda yung palay na ginigiling mo. Nako, matutuwa yung ano, malinis na, malinis na yung ano, yung bigas niyan. At bonus pa, Okay, bonus pa, meron kang pinong darak. Wala kang itatapon. Tandaan mo, pwede mo pang ibenta yung darak, no? Yung ipa tsaka darak magkasama na dyan. Pino na at pwede sa hayop ipakain. So, imaginein mo, tumubo ka na ng eight per kilo dito sa bigas, meron ka pang ipa na pwede mong ibenta as darak na, no? So, yan ang example dito sa ating pagbebenta ng bigas. Punta naman tayo dito sa para, para sa serbisyo. Ito yung, yung mga uh, meron kang mga kapitbahay na may palay na dadalhin sa'yo para gilingin mo, no? Ito naman tayo. Okay? Very similar din to. Okay? Uh, yung example nandiyan na. Ayan pa rin ang example. Let's say nagdala siya ng two hundred thirty kilo na palay. Siyempre, kailangan mo malaman muna yung dala niyang palay kung ilang kilo. Tsaka mo ilalagay dyan, ha? So, may edit naman yan na, na papalitan yan. Dito, hindi mo siya may edit, ha? Dito. Kasi naka, nakaset tayo dito, dito sa recovery rate. Di, magde-depend yan sa recovery rate, oh. Tingnan mo. Pagka sixty-seven ang recovery rate mo, uh, dumadami yung kilo syempre niyan, di ba? Eh, sinet na lang natin sa sixty-five para hindi tayo mas- ma-short. Okay? So, alamin mo muna kung ilang kilong palay ang pagigiling niya. Ito ang estimated na magagawang bigas. Okay, dito naman tayo sa baba. Uh, babaguhin mo to, ganun din. Babaguhin mo to pagkatapos mo na gilingin yung one hundred fifty kilo. Okay, dito sa una, sa step two. Ikaw ang maglalagay niyan after na matapos yung one fifty. Tandaan nyo, ha. And then, ganun pa rin yung rate ng kuryente nakalagay dyan. Dito ka lang magbabago, mag-iiba, no? Kasi yung singil sa serbisyo kada kilo ng palay, minsan four pesos, minsan five pesos, no? So, nilagay na lang din natin sa five pesos per kilo ang giling. Okay? So, sa baba, lalabas ang result, ang breakdown. Yung gastos mo sa kuryente, twenty-six pesos sa one hundred fifty kilo na bigas o two hundred thirty kilo na palay. And then, malinis na kita. Ito na yung net profit mo. Ang net profit mo ay one thousand one hundred twenty-seven point four five. So, ibig sabihin pala, uh, ito ang uh, kabuuhang sisingilin mo sa customer sa one hundred fifty kilo na bigas na nagawa ng two hundred thirty kilo na palay niya. Okay, nakalagay na dyan yung kabuuang sisingilin.
Ayan. Pag nasingil mo to, bawas mo yung, uh, twenty-six forty sa kuryente, ito na yung net profit mo. Calculated na. So, pag, sa paggamit nito, hindi ka malulugi. Alam mo na kung magkano uh, cost of ano mo, service, and everything, no? Sa kuryente, sa, kasama na dyan syempre yung service mo. So, yan. Bali, uh, ginawa na nating uh, mas madali para sa mga gumagamit na, mga nakabili na ng mini rice mill machine sa amin. At kung gusto nyo gamitin ito, ay magkomento lang kayo sa ibaba ng video na ito. Okay? At isisend ko sa inyo ang ating napaka-useful na calculator para sa mga uh, nagnenegosyo ng bigas gamit ang mini rice mill. So ito po, si Simple Machines P H. Uh, i-search nyo lang sa Facebook, Simple Machines P H, at mag-message sa amin directly or mag, uh, mag-leave ng comment para sa mga gusto gumamit nito. So maraming salamat po.